Araw sa Libra na may Cancer Ascendant. Ang iyong lakas ay nakasalalay sa iyong damdamin. Inaakit ka ng makamundo. Mayroon kang mahusay na intuisyon na may napakatindi na emosyon, ngunit ang pag-aalinlangan ay naghihigpit sa iyo mula sa mas matalik na pagnanasa. Ang isang sosyal na tahanan, mga reunion kasama ang iyong pamilya, kabilang ang pakikipag-ugnayan sa mga bagong tao, ay nagdudulot sa iyo ng kagalakan.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong katanungan, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Pagsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isang walong daan apat siyam na walo, walo anim pitong pitong pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com online.